Ikaw, tatanggalin kita pagka ganyan may mga date-date ka. Ang kailangan ko dito single para full time. Date-date pala eh. Apply-apply ka dito.
Kaya nga po nagpapaalam ako, sir eh.
Bakit? Sino yung ka-date mo? Ah, yung nagchat-chat sa'yo dati sa Messenger, yung nangungulit sa'yo. Ah, yung sa IG, yung pogi. No? Oh, bakit? Sino ba ka-date mo? Ah?
Bakit, sir? Nagseselos ka ba? Ang sungit-sungit ng boss ko. Pero tingin ko, crush niya ako. <laughs> So, ayun guys, ganda-gandahan tayo today kasi may date ako. So, right now, I'm using Vitzy Water Tint of, syempre, Cathod. Good morning, sir!
Morning. Tanghali na, nakaayos ka, may lakad ka?
Okay po ba? Maganda ba?
Sakto lang.
Sakto lang, di ka nga nakatingin.
Ano nga, may lakad ka nga?
May date po ako ngayon.
May date. Tatrabaho ka dito sa akin ah. Ito, dinala lang ni mama dito eh. Komportable ka masyado. Ikaw, tatanggalin kita pagka ganyan may mga date-date ka. Ang kailangan ko dito single para full time. Date-date pala eh. Apply-apply ka dito.
Kaya nga po nagpapaalam ako, sir eh. Pwede po ba?
Bakit? Sino yung ka-date mo? Ah, yung nagchat-chat sa'yo dati sa Messenger, yung nangungulit sa'yo. Ah, yung sa IG, yung pogi. No? Oh, bakit? Sino ba ka-date mo? Ah?
Bakit, sir? Nagseselos ka ba?
Bakit? Ba't ako magsiselos? Tatrabaho ka lang dito ah. Bakit? Tayo ba?
Bakit? Gusto mo ba?
Oh, iniiba mo yung usapan eh. Sino ba yung ano mo? Ka-date mo? Oh.
Si tita!
Tita.
To. Mama mo!
Mama? Ba't di mo sinabi?
Ano, pwede ba? Eh bakit kasi pinapahalata mong nagseselos ka?
Hindi ako nagsiselos, hoy. Mama.
Bakit? Ayaw mo bang may kadate akong iba?
Di sa ganoon, nagtatrabaho ka dito eh. Eh mamaya nga, may gagawin niya dapat ah. Kailangan niya kita.
Kailangan mo po ako? Sir?
Kailangan ko ng katulong sa trabaho. Kasi malilinisin mo mamaya, magkakalat ako, may content ako mamaya eh.
Okay po.
Chat-chat ko si mama.
Bakit ayaw mo ko ako na lang i-chat mo?
Eh bakit kita i-chat? Bakit?
Kasi katulong mo ako.
Di, si mama na lang i-chat ko.
Paano po? Pwede po ba?
May magagawa ba ako? Mama ko yun eh. Pero pag ganyan, magsabi ka ng maaga sa akin. Tsaka umuwi ka kagad. Kailangan kita. Kailangan kita sa trabaho.
Okay po. Gwapo sana. Sungit-sungit.
Sabi mo?
Wala po.